Yun, dito muna tayo. Magtambay muna tayo sa crayfish pond ko. So, ito, yun, medyo nagtatago sa kuha ng ano, aerator. Yan, hindi gumagana yan. Naka-display na lang yan. Yan. Oh, sikat ng araw. Maganda din kasi na sisikatan ng araw yung mga crayfish pond natin. Kahit papano. Hmm. Hindi rin sa ano, pa, maganda rin sa ano, para sa halaman, para madaling dumami. Yan. Ito, walang aerator. Kasi yung mga molly ko yan, kumukuha ng hangin. Meron po ako napapansin dito. Yan o, yung bago kong ano yan, nag-hatch yan eh. Biglang lumaki. Siguro nag-molt yan. Pero may napapansin ako dito eh. Tingnan natin gilid-gilid. Ay, yun o, yun o. Yun. Yun, merong, merong shell. Yan o, yan o, yan o. Kukunin ko, kukunin. Ito. Yun. Shell. Yan. Pupus ko lang muna ha. Kukunin ko lang yung shell niya. Ay, ito, tinabi ko na yung shell. Kukunin ko. Yun, kalaki oh. Kalaki talaga. Yun. Yun, na perfect yung ano niya. Yun. Oh, yan. Perfect yung molt niya. Ito yung ano, yung kaka-hatch lang to. Oo. Kasi alam ko na, alam ko yung ano eh, yung mga breeder ko. Ito yung pinakamalaki sa ano, sa female. Huwag to po. Huwag yung pusa, baka masanay. Papakain ko to. Maliit kasi yung isa kong breeder eh. Kaya ito, ilalagay ko lang dito. Papakain ko na lang. Yan o, ilalagay ko na lang dito para papakain ko. Yan. Galing ng hatch. Tapos, yan. Yun siya oh. Yun. Lumutang. Lang, para hindi siya, ano. Yan siya eh. Papakain din natin yan sa, ano. Yan. Hmm? Lumulutang. Nagkaroon ng hangin.
Pasok ko na lang nga dyan sa ano. Yan, para pakainin ko yan sa... Yan. Oh, yan. Pinasok na. <laughs> Yan. Pinakain ko lang sa... Sa nila. Yan, mga Karelax. Hanggang dito na lang. Share lang. Yan, ito yung crayfish pond ko. Walang aerator, tsaka walang filtration pump. Yun.